Nabo ko yan. Dito tayo sa may sagingan. Papakita ko yung mga saging natin. Ang lalaki nila. Ayan. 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 Ang dami. O, apat na puno na yan. Uy, meron pang bagong ano, usbong. Meron pang bagong puso. Isa, ilang puno yan? 1, 2, 3. Eh, makatakot. Ilan ba yan? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ayun, bunso yun, lima. Anim. Yung pa dun, meron pang isa dun. Pito. Pito, pito, pito. Ayun ang pampito. Ayun, oh, ang laki. Pito. Tapos ito, pangwalo. Yung sa baba. Ayun. Walo. Walong mga saging. Ayun. Walo. Tapos, meron pa tayong mga saba. Yung mga saging nating saba. Yun. Ayun, oh. Ito, malapit na rin ma-harvest yan. Ayan. Ayan, malapit na ma-harvest. Ilang puno din yan. Madami-dami din yung puno ng saging na saba. Nilagyan niya ng tali. Ayun, nilagyan niya ng tali para hindi matumba. Dahil pag lumalaki sila, bumibigat. Ito, oh, haba niya. <laughs> Ito, oh, haba niya, oh. Ito. Ito, mahaba siya. Ilan yan? Oh, ang ganda, ah. Ayun. Walong puno na namumunga. Walong puno ng saging. Ito, may puso pa siya, oh. Ayun, ang laki din nun. Laki. Tapos yung mga saba natin.
Ito, laki ng bunga, oh. Ikot-ikot tayo dito sa ating backyard. Titingnan natin yung mga puno natin ng saging. Kung ilang puno ba yang meron tayong puno ng saba. Ayun. 1, 2. Lalaki ng puno, oh. Malinis naman dito. Malinis naman yung puno ng saging. Pero ayokong pumunta dun. Tatakot akong pumunta dun. Dito lang ako. Dito lang, mi. Kain na lang muna tayo ng bayabas. Kain ako ng bayabas. Pag gusto mong kumain, magmerienda ka ng bayabas. Dami natin gabi, oh. Gabi. Ang dami lamok. Laki. Magmerienda tayo ng bayabas. Tala Boracay. Sarap.
Ako kalog lang din sa lima.
Diretso mo lang makanyan, ha? Ayun, oh.
Ano pa mo
Ganyan lang, okay lang.
Merienda.
<laughs> Yummy. Ay!
Pag napagod, kumain.
Kain po tayo ng bayabas. Merienda namin bayabas. Maganda yung weather ngayon, di umulan. Pero parang makulimlim na naman, oh. Parang uulan na naman. Tataas na lang damo, oh. Yung binili natin bush cutter, di pa nagagamit.
Umulan pa.
Maulan pa kasi.
Pag nagaraw.
Pag nag-araw.
Yung mga bunga yung bayabas na
Lasa nitong bayabas na to parang mansanas. Maasim-asim na manamis-namis. Para ito na yung pinaka-mansanas naming mga magbubukid.
Iyamit ng bag. Limipas o
Tara. Malamok. Malamok-lamok. Ayoko na dito. Nilalamok na yung legs ko. Legs, legs, legs mo ay nakakasilaw. Legs, legs, legs mo ay nakakasilaw. Yeah! Lalaki ng puno ng saging, oh. Oh, diba? Marami tayong puno dito. Iba-ibang mga fruit-bearing tree. So, gusto nilang gusto nyo kumain ng bayabas? Yung front yard ko, oh. Aayusin ko to. Hindi pa tapos dahil nag-aayos kami sa dito pinagawa namin to. Yun. Hindi pa naayos yung mga halaman.
Daming trabaho. Ayun ang buko natin. Yung bonsai na buko, may bunga na. Ayan, no? Oo. Meron na tayong pagkukunang buko. Gagawa tayo ng buko juice. Ay, Coco. Hello, Coco. Hello, Coco. Kabasa mo. Hello, Coco. Eh, no, may injak din eh. Kapila mo injak ulit. Oh, Coco. Ay, Coco, Coco, Coco. Ito malambing. Malambing ito, tahimik pa. Iba-iba pa rin yung ugali ng mga aso. Yun, ano, pasaway yun, oh. Yun, oh.
Yung Jack lang yan, June.
Hoy, manatching yun. <laughs>
Ay, December na makanya.
Manatching kayo ne, Barky.
Na.
Barky. Baka niya magkeray, Barky. Makasakab. Nung iya makasakab, makakeray. Tahimik yun, oh. Ay, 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 nagtelot siya. Nagtitelot ni Barky, oh. Telot, telot ni Barky. Tara. Ikutin natin yung puno ng mga saba. Kung ilang mga puno yun. Tingnan natin. Wait for me. Isa. Isa. Asan yan? Isa. Ay, dito ko na ako mabarog. Isa. Ayun, dalawa. Tatlo. Apat. Ito bagong mga tanim, oh. Bagong tanim.
Pwede no rin.
Lima. Anim. Psst, kasukal. Pito. Eh? Nakakatakot. <laughs> Maka-short ko pa mo. Walo.
Oh, walo. Walo, walo, walo. Yan, walo. Maitim lang. Ayo, ay, ali na ako bisagi.
Yan, yan.
Walo, walo, walong puno. Meron tayong walong puno ng saging saba.
Yung buto pala yung mga dito yan. Ito na ako sa
Walo, walo. Ayun, siyam. 10. Arita. 10. Meron tayong 10 bunga ng saba. 10. Tayo pa. Uy, ayun, 11. 11. Tsaka yung malaki doon, 12. Tang mo muna ka rin. Psst. Psst. Tamo, nagpapalo-palo siyang ganyan. Ku! Ay, ali mo niya. Malati lang. Yan o, nasayang natumba lang. Oh. <laughs> Eh, bala mo, pilantik mo ko na eh. Pag pupunta tayo dito, kailangan may ganun-ganun ka. May pa-stick-stick ka. Yan, para siya namamalo-malo. <laughs> Meron tayo 12 puno ng saging saba. At saka, walong puno ng saging na kulay, ano? Api yan pang 12. Ay, 13. Ayun pa yung puso.
Makakain na yun, makakaya ko din.
Wala mo rin nga ba? Wow, may kaluwal la. Buri da pa kahit tutuki la rin. Thank you for watching. Please watch more, like, and subscribe. Bye!
Feels like love. Cupid.